Again, congratulations sa Team Clash twenty twenty-five. Nanalo na po sila ng one hundred thousand pesos kanina. Ang goal nila ay makakuha ng total cash prize of two hundred thousand pesos. Garrett, panalo rin ng twenty thousand ang inyong charity. Ano ba napili mo?
Um, World Vision Philippines.
World Vision Philippines. There you go. So si Anthony ay nasa waiting area. It's time for fast money, Garrett. Give me twenty seconds on the clock. Ilang buwan kaya bago masira ang binili mong tsinelas? Go.
Uh, twelve months.
Gamit sa kusina na pinakamadalas gamitin.
Um, sandok.
Magbigay ng flavor ng mani.
Uh, garlic.
On a scale of one to ten, gaano ka ka-happy sa trabaho mo?
Nine.
Bukod sa laruan, madalas itong kagatin ni baby.
Uh, chupon.
Let's go, Garrett. Tignan natin kung ilang points na nakuha mo. Ilang buwan bago masira ang uh, binili mong tsinelas? Sabi mo mga twelve months. O, tibay-tibay yan. Ang sabi ng survey ay, meron? Gamit sa kusina na pinakamadalas gamitin, sandok. Ang sabi ng survey, magbigay ng flavor ng mani, garlic. Survey? Nice, nice.
Pwede, pwede.
Scale of one to ten, gaano ka ka-happy sa trabaho mo? nine, sabi mo. Survey says?
Pwede.
Nice. Bukod sa laruan, madalas kagatin ni baby, chupon. Ang sabi ng survey? Alright.
Oh, pwede, pwede, pwede.
Pwede.
Thank you.
Good start, good start, Garrett.
Thank you.
Good start. Let's welcome back Anthony.
Let's go, let's go, let's go.
Let's go, Anthony. All right. Garrett got sixty-one points, meaning one hundred thirty-nine to go. Okay. At this point, makikita na ng uh, mga tao ang sagot ni Garrett. So give me twenty-five seconds on the clock. Ilang buwan kaya bago masira ang binili mong tsinelas? Go.
Six.
Gamit sa kusina na pinakamadalas gamitin.
Kutsilyo.
Magbigay ng flavor ng mani.
Uh, garlic. Uh, adobo.
On a scale of one to ten, gaano ka ka-happy sa trabaho mo?
Ten.
Bukod sa laruan, madalas itong uh, kagatin ni baby.
Daliri!
Let's go, Anthony! We need one thirty-nine. Bukod sa laruan, madalas kagatin ni baby. Sabi mo'y daliri. Ang sabi ng survey, top answer. On a scale of one to ten, gaano ka ka-happy sa trabaho mo?
Ten!
Super happy. Ang sabi ng survey. Woo! Ang top answer ay eight. eight ang top answer. Magbigay ng flavor ng mani. Sabi mo, adobo. Ang sabi ng survey.
Answer!
Top answer. thirty-two to go. Gamit sa kusina na pinakamadalas gamitin, sabi mo, ay kutsilyo. Ang sabi ng survey. Ah. Kaldero. Kaldero ang top answer natin. Ilang buwan bago masira ang binili mong tsinelas, ang sabi mo? Six months ang sabi ng survey natin.
Top answer!
Sayang.
Top answer, three months.
Three months.
Three months ang top answer natin. Anthony, very, very close. Ang galing.
Thank you so much. Salamat, salamat.
Magaling, pare. Congratulations sa Clash twenty twenty-five. Mag-uuwi pa rin kayo ng one hundred thousand pesos.